Laki ito.
Lapo mo eh. Lapo?
Lapo, lapo.
Lapo, lapo?
Good check.
Good size.
Ayun guys, good morning sa inyo. Gagawin pala natin ay mamimiwas tayo. So ito nga pala yung biwas namin. Kasama ko nga pala si kuya. So nandun si kuya, bumibili pa lang. Bumibili ng baon niya. Ang dala namin ay apat na kawil. Tapos nagdala na rin kami ng sinaing. Ito yung pamain namin pala. Binalod na yung pamain namin. May pamain kami dito, hipon. Ayan. Ang dami. Ayan o. Yan ang pamain namin, hipon. Dami no. Oh, ito na pala si kuya. Nice yung ano, motor. Ito lang yung service namin ngayon guys. Maliit lang yan pero mabilis yan. Umiiwan ng barko yan. <laughs> Iwan ng barko dyan. <laughs> Ay, buntog ko nga pala ito, baka mamatay.
Huwag mo muna iaahon yan.
So yun guys, mamaya na lang ulit.
Buhos na lang namin kayo.
Today's video nga pala guys, nandito na naman ako nagbabalik, magbibideo na naman kami at mamimiwas na naman kami ni Kuya. Si Kuya nga pala kasama ko ngayon, siya nga pala yung driver. Ako nga pala ito nag-aayos ng ano, pamiwas namin. So ngayon pumupunta na kami ngayon sa spot namin. At nakarating na nga kami sa aming spot mga idol. At nakahuli na nga pala dito si Kuya mga idol. Ang tawag nga pala dyan sa isda na yan mga idol ay butete daw. Lumulubo nga pala ang tiyan niyan kapag pinipisil-pisil mo. Ito nga tinatagkal na nga pala ni Kuya yung kawil. Pagkatapos nga pala ay pinakawalan nga pala ni Kuya. Hindi ko na nga pala napakita sa video. Kaya maya nga pala mga idol, ako naman yung nakahuli. O kita mo, may pang-ulam na naman kami. Araw-araw isda ulam. Purga talaga sa isda to. Minsan ay nakakasawa rin panay kain ng isda. Pero okay na rin yun para iwas high blood. Kaysa naman araw-araw hipon. Nako, maaga tayo mawawala nito sa mundo. Kita mo yan, nakagloves pa ako dyan. Akala mo ay magmumotor. Yung pala mangangawil lang. Takot kasi matinik. Ay, nataong to. Kulang na lang ay mag-helmet. Baka naman. <laughs> Ito nga guys, at nakahuli na naman ako ng isang lapo. Tawagin ay buhayin. Mas mahal nga pala ang presyo nito kung bubuhayin mo mga idol. Lumipat nga kami sa bagong spot namin mga idol. Ito nga't nakahuli na naman si kuya ng panibagong isda. Sunod-sunod na nga yata yung sibad ng isda dito. Magandang spot yata na pwesto namin.
Maya-maya nga pala guys, malapit na pala magtanghali at nagugutom na nga pala ako. Sabi ko nga pala kay kuya ay magluto na kami at nagugutom na ako. Pero nagdaan nga pala kami sa igiban ng tubig at ito at nagligo-ligo muna ako at syempre grabeng init niyan guys. Akala may binibilad ka sa araw ba? Mamaya-maya nga pala ibilad-bilad tayo sa araw. Sobrang init kasi at kailangan natin magbasa ng tubig.
Oh, guys, ito yung nga pala yung huli namin. Lilipat kami doon sa mga Papua 11.
Papua 11. Nalaman ko Papua 11. Tang mo baga. Yung sa baga ngan.
May ilang kilo na yan? Kalahati na.
Kalahati. 30,000 mga kalahating kilo.
Ito kalahati, may isang kilo na tayo no. Boundary na.
At habang papunta nga pala kami sa aming spot namin paglulutuan, nagkawil-kawil nga pala muna kami. Maya-maya nga pala mga idol ay may sumibad nga palang isda dito. Kita mo na yan mga idol, di ko mapandaw. Isang lapo nga pala yung sumibad sa akin mga idol. Siguro ay mga 3 gramos siguro yung mga idol.
Ay, nakalapo tayo guys, laki.
Bagaan.
At maya-maya nga mga idol nakarating kami sa aming paglulutuan. At kinat ko na nga pala yung video. Dito nga nag-prepare na ako ng aming paglulutuan. At nilabas ko na rin pala yung napakalaking kungkalan.
At tinaob ko nga pala yung kanin sa plato. Sa mga nagpapa-shoutout nga pala, shoutout nga pala kay Boy Pigsa from Malayaw. At yung iba nga pala nagpapa-shoutout sa personal, comment nyo na lang dito kasi hindi ko alam yung pangalan nyo. Baka mamaya iba yung mabanggit ko. Okay guys, balik tayo sa video.
At lulutuin na nga pala namin yung aming ulam mga idol.
Ang luto nga palang gagawin ko dito mga idol ay sinigang. At para mamaya ay masarap-sarap yung aming kain ni kuya. Tatlong isda nga lang pala yung aming lulutuin. At dahil dalawa nga lang pala kami, isang malaki at dalawang maliit. At syempre sa akin yung malaki.
<laughs> Dayain lang.
At kinat ko na nga pala yung video, ito na nga at kumukulo na yung aming sinigang na isda. Mukhang mapapasarap yata kain ko dito ah. At mamaya-maya nga ay tinawag ko na nga pala si kuya at si kuya na nga pala ay pumunta na dito at kinuha niya yung aming inumin. At pagkaluto nga pala ng ulam ay kami ay kumain na. Ito na nga at nagsandok na ako eh.
O kita mo, ang bibilis gumalaw oh. Akala mo mga palo, pero kulang lang yan sa pamalo.
At pagkatapos nga pala namin kumain, bumalik na kami sa aming bangka para makapag-fishing na rin kami. Sunod na araw nga pala mga idol, pupunta naman tayo ng fish pond at magpapaibas daw yung aking kamag-anak at mag-harvest daw ng banami. Kaya abang-abangan nyo yung susunod na video kong gagawin mga idol. At meron nga pala tayong makakasamang isang vlogger. At doon ko na lang pala sa inyo ipapakilala yung vlogger. At dito nga pala nag-fishing na ulit kami at nakahuli na naman ako ng isang malaking isda. At dito nga at nahirapan naman ako pandawin, sobrang laki kasi ng isda na to, napakalapad.
At hindi ko na nga maangat yung aking kawil. At mamaya-maya nga pala umangat ng isda. Ay, ito na nga pala, tuwan-tuwa na naman ako at nakahuli naman ako malapad na isda.
Ang tawag nga pala dito sa isdang ito ay tagpian. Kaya nga pala ito tinawag namin na tagpian dahil may kulay itim siya sa kanyang katawan na parang nunal.
Sa mga nag-aantay nga pala sa bagong upload, pagpasyensyahan nyo na po kung di pa nakapag-upload. Gawa po nang nasira po kasi yung aking cellphone na pang-vlog. At ngayon lang din po ako nakapag-upload ng aking video.
Bagaong nahuli natin. Ayun. Utok na naman yung kawil.
Oh. Lapad na naman. Ganito yung nahuli ko nung nakaraan, di ba?
Malaki yan.
Mas malaki to. Daling bituka niyo. Ay! Putol. Kunti na lang pala yun.
Hindi kasi talaga mapuputol yan.
Ba.
Malambot kasi yung ano niya, no. Anong pinain mo? Patay buhay.
Patay.